Inang, Itang,
Momshi, Papi.
Papang, Mamang,
Mamita, Popsy.
Lolo, Lola.
Salamat po sa pagbibigay ng walang katapusang suporta at pagmamahal.
Kay Lolo at sa inyong corny jokes na tinatawanan pa rin namin.
Kay Lola sa pagsisilbing sandalan pag kami ay pinanghihinaan ng loob.
Sa inyong mga kwentong paulit-ulit, hindi po kami magsasawang pakinggan kayo.
Kay Mamu, sa inyo pong palihim na pag-abot ng baon bago kami umuwi.
Kay Mamang, sa inyong pagpasyal at pagbabantay pag busy sila nanay at tatay.
Sa pagsabi na kami ay maganda at gwapo kahit malabo na ang inyong mata.
Pasensya na po kung minsan ay hindi namin kayo nabibigyan ng pansin.
Sa mga oras na kailangan nyo ng aming kalinga.
Lumipas man ang panahon, asahan nyo na ang inyong mga kwento at pamana ay mananatili sa aming mga puso.